Purihin po ang Panginoon. Tayo ngayon narito upang pag-aralan ang pastor at ang kanyang pamumuno. Karaniwan na sa isang pastor ng isang bagong tatag ng iglesia, nagampanan ang marami papel. Kuminsan nga ito kulang pa ng biro ang ganitong sitwasyon. Nariyang bukod sa pagiging tagapangaral, ang pastor pa rin ang gitarista at song leader sa panahon ng pananambahan. Maliban pa sa pagiging tagalinis ng lugar ng simbahan. Ngunit habang lumalaki ang iglesia at dumarami ang mga membro nito, kinakailangan magsagawa ng bagong sistema ng pangangasiwa. Malaki ang matutunan ng isang pastor sa mga halimbawang ipinapakita ni Moises at Jethro sa Lumang Tipan. Exodo 18:13-26. At ng mga apostol ng unang iglesia sa Gawa 6 verse 1 and 4. Ayon sa talatang ito, ang ilang gawain ay pinagkatiwala sa iba upang higit na mapagtutuunan ng pastor ang mas mahalagang gawain sa iglesia. Lalong-lalo na ang patuloy na pananalangin at pakikipagniig sa Diyos hinggil sa direksyon ng iglesia at ang pag-aaral ng pastor at ang kanyang pangangaral na salita ng Diyos. Ang mahusay na tagapangasiwa ay mga taong nakakilala sa kanilang sarili at sa kaloob na nasa kanila. Subalit ang mahusay na tagapanguna ay mga taong marunong kumilala at mamili ng mga taong magiging kasama nila sa pamumuno. Ang pastor ay dapat na magaling na tagapangasiwa at magaling din ng mga tagapanguna. Wala siyang dapat tulak kabigin sa dalawang ito. Pareho niyang kailangan ang mga ito upang maging mahusay at epektibong ang kanyang pamumuno. Purihin po ang Panginoon. Purihin po ang salita ng Diyos.